Hi! Na nasa Kuwait tayo, ipakikita ko sa inyo kung anong pera dito. Ito ay five fils. Okay? Gold-plated yan. <laughs> Tapos, ito naman ay ten fils. Yan. ten fils siya. And then, this is twenty fils. Yan. twenty fils yan. And then, ito naman ay fifty fils. Khamsin fils. Yan. Pag may fifty fils ka, nakakabili ka na ng isang balot na tinapay, kubos kung tawagin dito. Ngayon, pag meron ka namang one hundred fils, yan, makakabili ka na ng isang mineral water. Okay. Then, itong susunod, yan, two hundred fifty fils. Then, this is half K D. five hundred fils. Yan. And then, ito naman ay one K D. Hmm. And then, ito naman ay five K D. Yan. Next yan is ten K D. Yan. Ito ang pinakamalaking pera nila. twenty K D. Yan. Sa lahat yata ng Middle East country, ang Kuwait ang pinaka mataas ang value ng pera nila. Yun lang. Salamat!